Make God as the center of your relationship or marriage. Ito talaga ang pinakamahalaga. Kung ganito kayo, hinding-hindi kayo gagawa ng mga bagay na makakasira sa inyong relasyon kasi may takot kayo sa Diyos. Happiness must be your top priority. Iwasan mo ang mga bagay na alam mong makakasakit sa iyong partner. Dapat ang kaligayahan niya ang iyong top priority at ganun din siya sa'yo. You must have a stable source of income. Kailangan to para may panggastos kayo sa inyong mga pangangailangan. Isa rin kasi ito sa ugat ng problema, lalo na kung mag-asawa na. At mas mabuti kung at least isa sa inyo may stable job para hindi na kailangang pumunta sa malayo. Always appreciate your partner. Sabihin mo lagi na ang ganda mo, ang gwapo mo, and say I love you kasi ang laki ng impact nito sa inyong relasyon. Nakakadagdag din ito ng self-confidence. At palagi niyo ring i-appreciate ang efforts na binibigay ng bawat isa, ang pag-iintindi, at ang panahon na nariyan kayo palagi in good and bad times. You need to sacrifice. Sakripisyo sa lahat ng bagay, basta alam niyo lang na makakabuti ito sa inyong relasyon.